Hello mga kasari ko, mga sisi ko, magandang araw sa ating lahat. So for this video ay nandito tayo ngayon sa grocery para mamimili tayo ng mga item na hindi natin mabili sa ating mga ahente at mga nagdi-deliver sa atin. So magvo-voice over tayo dahil magagalit si Lolo, makapiright tayo mga sisi ko. So keep on watching dahil mabebenta lahat ng mga item na kukunin natin. Ayan, pak! Tapos na. So ayan mga sisi ko, hindi ko na pinakita sa inyo yung pagkukuha natin ng mga item kasi nga kailangan busisihin natin yung mga produkto, baka makakuha pa tayo ng malapit ng ma-expire o yung mga item na may mga problema. Okay, so first na ipapakita ko sa inyo ay mga frozen products. So meron tayong buttercup dito na malaki at saka maliit. And syempre, nasa grocery na tayo, kumuha na ako ng mga isda. Kasi nga Holy Week, kailangan natin kumain ng isda. Bawal ang karne. So meron tayong karne, pero after na lang yan. So may beef, may pork and chicken para sa aking mga alaga. Ayan, meron din tayong ground pork dyan. And nakikita ninyo, meron akong cauliflower at broccoli. Gigisahin ko yan at meron tayong kalabasa para sa mga alaga. Meron tayong ham, chicken ham. Okay, so ayan, kung nakikita ninyo, meron tayong mga malagkit, anong pangtawag dyan, sago. Kasi nga, di ba, yung mag-holiday na, ang iba ay magluluto ng ginataan, mga minatamis. Kaya kumuha tayo ng mga malalaking Coco Mama kasi ito'y mabenta ngayong Holy Week. Tulad ng nasabi ko, maraming magluluto ng ginataan. And syempre, ayan, nakakuha tayo ng creamy white na may free na isa at saka yung original na kape na may free na dalawa at saka yung toyo na may +1. Okay, so marami tayong nakukuha mga sisoy and tingnan nyo na lang dyan. Puro yan mga saleable sa tindahan natin. Okay, so pagpasensyahan nyo na, hindi ako sanay mag voice over. Kung magkakamali man ako, sorry po. Ayan, meron tayong calamansi juice, meron tayong alamang, benta ko ito ng 28 pesos. Meron tayong Sting kasi hindi pumunta yung ahente Gaw-Gaw. Meron tayong Del Monte na medium size spaghetti sauce. So, meron tayong mga dilata dyan, mga sisi ko. Maling na maliit, Pure Foods na malaki. So, ipapakita ko sa inyo mamaya pag Nailagay na natin yan sa counter. So nakakuha pala ako ng greatest na may +1. So dalawa yung kinuha ni Ate Rose ninyo. Ayun. And syempre, Pampers na double XL at saka EQ na double XL. So marami pa tayong ilalagay sa counter mga sisi ko. Ayan. Dami pa niyan. So meron tayo ditong holiday na corned beef. Ayan, kumuha tayo ng marami niyan. And kumuha din tayo ng mga Angel, Ibap, Liberty. Ayan, mga ilan-ilan lang yung kinuha natin mga sisi ko. Tablia powder. Ayan, tingnan na lang natin kung ano yung nasa counter na dyan. Tapos, biscuits, nips, beng-beng. Mabenta to sa tindahan. Ayan, nips na malalaki. And, syempre, meron tayong chocolate chips na benta natin ng 15 pesos. Meron tayong lollipop, honey na 2 pesos ang isa. <laughs> Ayan, OB and langka, 3-5 piso. So, yan. Kumuha tayo ng ice pop. So, ipapakita ko sa inyo mamaya. Marami yan mga sisi ko. And, ayun na, sinabihan ko yung bagger na huwag ilagay sa karton yung mga gulay kasi nga baka makalimutan ko masira. Kasi bukas ay lulutuin ko na yan. So, ayan, nakatambak pa yung mga item sa counter. So, forward tayo mga sisi ko. Ayan, meron tayong mga iba't ibang candies. Yung mga candies na binibenta ko, ayun lang yung mga hinahanap ng ating mga suki. Yaki, lollipop na ibang design. So, 3-5 piso. So, yan, meron tayong 10 ice pop na nakuha. Kasi hindi na ako gumagawa pa ng ice candy mga sisi ko. Kasi busy na si Ate Rose ninyo, kaya ito na lang. So, nilalagay natin yan sa freezer para yan yung bibilhin ng ating mga kabataan, o halos kabataan. So, nilalagay ko yan siya sa freezer ng ice cream. Okay, so yan, nakatambak pa rin yung ating mga napamiling item. So, Super Crunch, meron ding tahos or tatos, chippy, marshmallow, clover. So, ayan, cheesy. Ito yung super mabenta, cheese ring. And meron tayo ditong butter coconut. So, marami tayong mga biscuits dyan, mga sisi ko. And last ay yung mga non-food. So, sa pinaka-last ko yan siya ipa-counter or bayaran para madali na lang natin siyang I-check kung meron tayong titingnan na mga price. So, pag nasa dulo, ibig sabihin, lahat doon ay mga non-food. So, dingdong, mabenta yan. Mabenta yan sa store natin. Ayan, Fudgy Bar. Tingnan nyo na lang yan mga sisi kung ano yung mga nakikita nyo. Calchis, Fruities, Jewelry. Ayan, and meron din tayo ditong Whopper Time na may free siya na isang birch tree. So, ang birch tree ay 12 pesos. So, meron na akong free na 12 pesos. So, ayan, napakita ko na to sa inyo. Yung mga malalaki nating XXL na diaper. So, ayan. Kung nakikita nyo, nakatambak pa yung ibang mga item. And, okay, tinitingnan ni Ate Rose ninyo kung magkano na yung total. Baka ma-over tayo. Okay, so ayan mga sisi ko, meron tayo ditong dishwashing liquid. Tapos, meron tayo ditong mga smart. Ayan, so itong dishwashing liquid, ito yung kinukuha ko or binibili ko kasi mas mura lang siya. So, kumuha din tayo ng maraming Ariel na may +1. Kasi aside sa meron tayong kita, may free na isa. So, 16 ang benta natin bawat piraso ng Ariel. Okay. So, marami yan. 10 packs of Ariel. Meron tayong Star Wax na puti. And meron din tayong Star Wax na red. So, tig-iisang pack yung kinuha natin. Ayan. Dami, di ba mga sisi ko? Okay. So, ito nga palang liquid detergent. Detergent ba? Tama. Liquid soap pala. Ayan. Itong liquid soap pala ay, ito yung ginagamit ko sa plato. Kasi nga dati before I Joy, mas mahal siya. Kita nyo mga sisi ko, 2 liters, 176 lang. So, yan. Meron tayong Zonrox de Color. Meron din tayo dyang mga muriatic acid. Okay. So, may mga Zim foam pa tayo. Ayan. Meron tayong mga candle. Maingay ang aso ko kasi nag-close na si Kuya Dave sa tindahan. Pupoy, maingay. And itong candle ay hindi ito benta. Gamit ko to everyday pag ako'y nag-grocery. Ito yung benta ko, 7 each. Pupoy, malapit na akong matapos. Tapos, paper plate. Ayan, kumuha tayo ng Joy na may discount. Tapos, Bell, ito yung gamit ko. Okay, so at dahil si Kuya Dave ay nag-close na ng tindahan, kaya maingay kung narinig nyo, may roll up na bumaba. So, siguro hanggang dito na lang mga sisi ko. Ito ay nagkakahalaga lahat ng mahigit 25,000 pesos. Kung nakikita nyo sa mahal na mga bilihin, dalawang cart na lang ang 25,000 pesos. O siya mga kasari, see you next vlogs. Dahil nag-close na si Kuya Dave ng tindahan. Bye for now!